Mahilig ka ba sa street foods? O mga pagkain kakaiba hindi lang sa panlasa, kundi pati na rin sa paningin, lalo na ng mga dayuhan? Baka nasa listahang ito ang isa sa mga paborito mo. Heto ang Top 10 Weirdest Foods sa buong mundo ayon sa 2025 survey ng TasteAtlas. Top 10 sa listahan ang Hakarl ng Iceland. Ito ay fermented Greenland shark na amoy ammonia. Literal na parang Lysol sa plato. Kaya kung sipunin ka, malay mo mas effective pa to sa paracetamol mo. Top 9. Jellied Eels ng England. Mga piraso ng eel na pinatigas sa jelly. Mahilig ka sa gummy worms? Eto na ang premium version na para sa'yo. Top 8. Deep-fried silkworms ng Thailand. Crispy uod na street food na protein packed daw. Kaya kung gym rat ka, pwede to sa'yo. Mas lightweight kesa sa protein shake mo, pwede mo pang ibulsa. Top 7. Svið ng Iceland. Sawa ka na sa nilagang baboy o nilagang baka? Ito, nilagang tupa. Yun nga lang, buong ulo ang kasama. Imagine, single ka pero humihigop ka ng sabaw sa tag-ulan habang nakikipagtitigan sa tupa. Ano, lugi pa ba? Top 6. Panike mula sa Indonesia. Nilagang fruit bat na niluluto sa gata o curry. Kung si Batman may Batmobile, sa Indonesia may Batmeal. Ready ka na ba maging Batman? Top 5. Czernina ng Poland. Sopas na gawa sa dugo ng pato, may tamis-asim na twist. Ito lang yata ang sinigang na bawal sa mga kapatid nating INC. Sa unang tikim, mapapa what happened Vela ka talaga. Top 4. Frog Eye Salad ng USA. Dessert salad na gawa sa pasta pearls, mukhang mata ng palaka. Don't worry, wala talagang mata ng palaka. Well, unless... Top 3. Karlskruve sa Sweden. Pizza na loaded ng burger at fries. Imagine, nag-diet ka ng isang taon, tapos isang order lang nito na consume mo na ulit yung pang one year na kain mo. Top 2. Bocadillo de Sardinas from Spain. Sandwich na punong-puno ng sardinas. Well, masarap naman ang sardinas, lalo na pag may asin at kalamansi, di ba? Yun nga lang, sa dami nito, baka akalain ng katabi mo na sa bunganga mo makikita ang West Philippine Sea paghinga mo. Kaya pa ba ng sikmura mo? Aba, dapat lang. Adventurous ka, di ba? Pero bago tayo pumunta sa ating top 1, gusto ko munang makita nyo ang cute na bunny na to. Ops, hindi yan ulam ah, wala lang, nakyutan lang talaga ako. Sana kayo din.
Eto na ang top 1 sa ating listahan ng pinaka-weird na pagkain sa buong mundo, 2025 edition. Blodpalt ng Finland. Dumpling na gawa sa harina at dugo ng hayop. Minsan baka, minsan baboy, pero minsan din ay dugo ni Rudolph. Dahil traditionally, dugo ng reindeer ang ginagamit nila dito. Kaya huwag kayong magtaka kung one time ay bigla niyong makita na nagto-commute si Santa para maghatid ng regalo sa mga anak at pamangkin nyo tuwing Pasko. So, alin dito ang kaya mong subukan at alin ang never mong lalapitan?